In in the future ay makipag-alyansa sa politika with former V P Robredo?
Um, na, nasagot, hindi yan yung uh, ano, nasagot ko, no? Pero nasagot ko na yung question about uh, political alliances noong araw na umalis ako sa Department of Education. Sabi ko doon, uh, inimbita ako ni um, President Marcos na sumama sa kanila. Inimbita din ako ni former President uh, Duterte na sumama din uh, sa kanila. And uh, right now, hindi ako, <laughs> ang sinasabi ko nga noon, uh, I'm single and ready to mingle. But right now, hindi ako handa na sumama kahit kanino man because kailangan ko muna um, ayusin at uh, ipagtanggol ang Office of the Vice President. So nandun tayo sa protect.